Ayun, meron na. Bro, may UFO bro.
Ano,
Yung saging bro, sunog na sunog talaga.
laser.
Tinamaan ng laser ng UFO.
Dito pa tumama bro.
Sunog na sunog talaga yung lupa mga ka-explore, yung mga damo.
Mas maganda to bro. Balikan sa araw to bro. Okay ba?
Pwede bro.
Para mas ano, makita nila nga sunog talaga yung
Sunog na sunog yung tinamaan ng mga laser oh. Ayan mga ka-explore. Oh. Ayan oh.
sunog na sunog.
Ayan oh. Sunog na sunog talaga.
Buti dito tumama.
Gusto ko pong malaman yung pangalan niyo. Sige po. Sunod, sige po. Salamat po, RAKO. RAKO, salamat. RAKO pala yung pangalan mo. Sige po, sige po. Sige po, paalam kaibigan, paalam. Paalam. So, ayan mga ka-explore.
So, sabi,
Tuloy pa rin kami dito. Hahanapin namin yung mga kasamahan nilang alien. Nung mga alien na kinawawa at
hanapin po natin yung mga kasamahan po no?
inatake
Kasi po yung
ng mga kalaban nilang alien. Yung kaibigan namin, yung nagbasbas sa amin ni Mang Kiting.
kaibigan kami po sa UFO.
So, hindi ko pa kasi siya nakikita.
Naghanap nila. Hindi lang yun sa
Ingat, alerto bro ha.
oh, bro. Kaya naghanap po kami dito.
Ano ba yun? Ibon ba yun?
May nakita ka bro?
Nagulat ako. Akala ko ano. Ibon siguro yun. So, patuloy tayo dito mga ka-explore. Antayan mo rin sa likuran ha. Baka may sumunod.
Ikaw bahala dito bro.
Pag nakakita tayo ng UFO, magtatago tayo.
Sige.
Baka paulan lang tayo ng laser. Yung pakay lang natin ngayon, yung alien na nandito sa lupa. Yun lang yung pakay natin para makausap.
So, ayan, mga kadol. Medyo napapangit.
Ayun, no, yung niyog ay napaka pandak-pandak yung niyog, no.
Kailangan natin hanap ng
Abot kamay lang natin mga ka-explore.
sana po ay kaibigan ko at nakausap po natin yung natin.
Mababa lang siya.
Kasi po yung kinuha ko mga UFO, iba yung nakita namin mga so, pero pinili ko yung mga kadol. Minsan po ako mayroon akong nakita ng mga alien mga kadol.
Kaibigan! Kaibigan!
Hindi pa sa dahil sobrang sira at sobrang kalangitan mga kadol. So ayan, nakausap ko ng konti. Medyo dito muna siya at nahihirapan siya mga kadol.
Wala na bro, tulong. Talagang nagtatago na silang tuluyan bro. Baka hindi na iwan ko kung magpapakita ba sila sa atin.
Kaya nga, ano lang tayo, maghanap pa rin tayo bro. Magtiwala ako bro. Kumbaga bro ba, mission pa rin natin to.
Kaya nga bro, patuloy tayo dito bro.
Kapag may ito ha, ingat tayo.
Tingnan natin yung langit. Kapag meron tayo nakikitang UFO, tago talaga, hindi tayo magpapakita. So, tahimik ngayon, wala tayong nakikita. Patuloy tayo sa paghahanap. Tahimik ng paligid, kaibigan. Kaibigan. Woohoo! Magpakita po kayo. Kaibigang alien. Kaibigan. Parang may UFO.
Ayun, meron nga. Tago tayo. Bro, may UFO bro. Tago tayo konti. May UFO, may UFO. May UFO ako napansin kanina, tagot muna tayo.
Tago na kami mga kaidol. Kasi sobrang hirap po dito. Ito yung nakapakita yung kasama natin. Ito, yung kaibigan natin yun.
Kaibigang alien, magpakita po kayo. Gusto po namin kayo makausap. Meron lang talaga kaming itatanong.
Parang tayo pa rin.
Andyan pa ba yung UFO? May nakikita ka pang UFO dyan?
Wala na. Wala.
Wala nang UFO. Sige, sige. Wala nang UFO. Patuloy tayo bro. Hala bro. Bro, hindi ka. Naalala mo yung niratratan tayo ng laser?
Oh.
Yung iba dito pala tumama.
Hala!
Sunog na sunog talaga.
Hala!
Ayan o. Ayan o. Hala.
Ito. Ito po yung ano, yung laser.
Yung saging bro, sunog na sunog talaga. Tinamaan ng laser ng UFO. Hala.
Grabe, dito pala tumama bro.
Sunog na sunog talaga yung lupa mga ka-explore, yung mga damo.
Mas maganda to bro, balikan sa araw to bro.
Ha?
Okay ba?
Pwede bro.
Para mas ano, makita nila nga sunog talaga yung
Sunog na sunog yung tinamaan ng mga laser oh. Ayan mga ka-explore. Ayan oh.
sunog na sunog.
Ayan oh. Sunog na sunog talaga.
Grabe to. Buti dito tumama dito sa amin.
Ayan mga ka-explore oh.
Yun, dito.
Pati damo sunog.
Dito tumama mga kadol.
Sunog talaga.
Yung mga laser na yung pinaulanan po.
Grabe yung tinamaan ng laser mga ka-explore.
So, ito po mga kadol.
Yung, oh, yung dahon, saging tinamaan, sunog.
Dito pa tumama. Yun, dami. Yun.
Tignan natin mabuti sa himpapawid kung baka may UFO na naman. May napansin ka bro?
Wala lang. Dito bro.
Bro, para may alien doon sa unahan bro.
Bro. Saan?
Yun oh. May alien doon.
Usapin mo.
Hindi, di ba yan yung ano mo? Yung kaibigan mo?
Sa'yo yan eh.
Ha?
Sa'yo yan.
Ay, oo nga. Sige.
Sa'yo yan. Usapin mo.
Kaibigan! Si DUKYO to!
Sabihin natin sa konti.
Bro, may isa pa. Uy, may isa dun bro.
Uy, wala nga. Uy, yung kaibigan ko bro.
Sige, sige, lapitan mo, lapitan mo. Tanungin mo.
Nandito pala. Kaibigan. Sabihin mo.
So, yun, maka-explore na. Kaibigan, nasaan ka na kaibigan?
Bro.
Ha? Bakit nawala siya? Wala. Nawala yung kaibigan natin maka-explore. Baka may panganib sa ibabaw. Tingnan muna natin yung himpapawid. Bakit nawala siya? Tayo na ano. Kaibigan? Kaibigan? Magpakita po kay kaibigan. Gusto ko lang po makipag-usap. Kaibigan?
Yung mga kadol. Yung mga pakita ko
Hindi maka-explore, no?
sa mga
Kaibigan?
kaibigan ay yung kasama kanina, kausap lang namin. Sabi niya po, nahihirapan po siya bro.
Explore. Kaibigan? Okay.
Bro, Kaibigan, sobrang nahihirapan na sila dahil sobrang
Kaibigan.
nahihirapan po sila sa sobrang
Kaibigan. Pakita po kayo.
kaibigan, dito kaibigan.
Gusto ko lang po makipag-usap.
Yung UFO na kinuha sa kaibigan mo, kasama ko inyo yung UFO.
Kaibigan. Uy. Magandang gabi, kaibigan. Kamusta po kayo? Ah, talagang
Yung sa
nagtatago kayo ngayong gabi dahil sa bilog yung buwan?
ibang UFO kaibigan, yung kaaway kaibigan.
Ganun po ba?
Kaibigan,
Nako.
so, mga ka-idol,
Ah, kaibigan, meron lang po ako itatanong.
kaibigan sa natin. Yung kumukuha
May isa pong alien kanina na kasamahan niyo po yung kinuha po ng UFO.
pala ay ibang UFO yung
Pwede po bang malaman kung kasamahan niyo yung kumuha o kalaban yung alien?
po kanilang planeta, sa planeta.
Kalaban po? Uy!
Ito, ano po,
Yung mga ka-explore, kalaban pala talaga yun.
nandiyan na po, ang
Ganun po ba? Paano yun? Anong mangyayari sa kanya? Papatayin? La! Uy!
nahihirapan po sila.
Papatayin nila yun? Pero bakit kinuha nila?
Nahihirapan yung
Ganun po ba?
UFO, dahil po yung
Okay, sige.
UFO wala kami.
Aalis na po kayo?
Nahihirapan sila.
Sige po, sige po.
Ganun po, kaibigan.
Pero kaibigan, gusto ko pong malaman yung pangalan niyo. Sige po. Ganun, sige po. Salamat po, RAKO. RAKO, salamat. RAKO pala yung pangalan mo. Sige po, sige po.
Hindi
Sige po, paalam kaibigan, paalam.
kung kayo na dito na kami sa oras
Paalam. Yung maka-explore, no? Ayun. Yun mga ka-explore, kalaban pala talaga. Kumpirmado. Kalaban yung kumuha sa kasama niyang alien kanina. So, ayun, kawawa yung sasapitin daw nun. Dahil bibihagin yun at papahirapan. At papatayin din daw yun kapag na wala silang makuhang impormasyon o mga mapakinabangan nila, papatayin daw talaga. Sige kaibigan, paalam po.
So yan mga ka-explore, no? <clears throat> Kawawa yung kasama niya. So nalaman natin yung pangalan pala ng kaibigan nating alien ay RAKO. RAKO po yung pangalan niya. So yun. Nagmamadali siya dahil ano daw talaga, nagtatago sila ngayong gabi dahil mapanganib daw yung itong gabi na ito. Lalo na bilog yung buwan.
Bro,
So, bro, kamusta dyan, bro?
ganito bro.
Ha?
Yung sinasabi ko sa kaibigan ko is yung pong nagkuha po sa kanyang kasamahan is ibang grupo yung kalaban po nila.
Oo. Kalaban?
Yung nagwasak po sa kanilang planeta. Yung nahihirapan sila bro kung paano yan.
Eh, yan din yung sinabi ng kaibigan ko. Grabe. Delikado talaga. Napaka, ang sama pala ng kalaban nila, bro.
Kaya nga. Kasi sabi sa kaibigan ko bro, nahihirapan po sila dahil wala na po silang sasakyan.
Ay,
Kaya yung kasama nila paano may ligtas.
ayan. Winasa kasi ng mga kalaban nila yung mga planeta nila, yung tirahan nila at yung mga sasakyan nila winasak talaga. So yun, wala, kawawa talaga yung mga alien na yan.
Kawawa talaga bro.
So yung kaibigan ko bro, natanong ko siya kung anong pangalan niya, Rako.
Ha?
Rako yung pangalan niya. Natanong mo ba yung kaibigan mo?
Natanong ko bro, pero sabi niya sa akin is hindi ko pa ano ipabanggit dito sa kamera ko.
Oh, ganun ba?
Yun ang ano sa akin.
Sige, sige. So yun si Rako nagsabi. So natatakot daw talaga sila ngayon bro. Mapanganib daw itong gabi na ito.
Pero sinasabi niya sa akin bro, pero hindi ko lang sinasabi sa kamera kung anong pangalan po niya sa ano, yung pangalan niya.
Sige, sige. So, ang gagawin natin ngayon bro, kasi ang ano bro, may mga kasamahan pa sila bro na dito, may mga kasamahan na sila dito bro na nagtitipon-tipon na sila. Kumbaga, o kayong nagkikita-kita na sila dito ba?
Kumbaga nag-meeting. Yung ano
Mga marami na sila pero may mga kasamahan pa sila nga hindi pa nila nakikita. Nagkalat pa sa paligid.
sa ato pa, nagkalat pa sila, naghihiwalay pa sila lahat.
Oo, yan yung
Sinasabi sa kaibigan mo.
ano natin, hahanapin natin bro, tutulungan natin para mahanap sila kung nasaan at sasabihin natin na dito sa area na to para
Ah, sige, sige. Oo, magkita-kita sila.
magkita-kita sila dito yung mga kalahi niyang alien.
Sige bro.
So kasi ang sabi niya marami pa daw talagang kasamahan siya na hindi pa nila nakita. Nagkalat lang yan daw dito sa mundo.
Ba, kaya pala bro, kahit saan po yung UFO ay ano, lumilipad at parang nagsusurvey sila. Kaya pala, marami palang mga Dito sa lupa, nagkahiwalay po yung mga alien dito.
Hanap talaga nila. Mm-mm.
Oh my God, paano to?
Sige. So yun, hahanapin natin yung mga kasama niyang alien.
Sige, tutulungan natin, bro.
Sige, bro, patuloy pa rin tayo bro.
Sila sa paghahanap. Oh.
So magpahinga lang tayo ng konti bro.
Pahinga muna tayo.
At
Parang medyo pagod na tayo.
sa hirap ng daan kasi nakakapagod talaga. So yun mga ka-explore, magpapahinga lang muna kami konti po.
So yun mga ka-explore.